Hi guys! Good morning! Magluto tayo ngayon ng monggos. Ayan. Oops! <laughs> Ayan, magluto tayo ng munggos guys. Kalahati lang. Ayan, kalahati kasi masisira din naman. Yun, oh. So, ito, i-keep natin siya dyan. Ang pangalan nito is Fish Pick. Ito tinatawag niyan. Fish pick. Okay. There you go. Boiled muna natin ating munggos. Yun, oh. Hugasan ng maayos ang at hugasan natin ng maayos ang munggo guys kasi alam mo ba, aray, aray, aray. Oh, bigat ah. Oh lala, hugasan ng maayos ang munggo. There you go. Wash, wash, wash the munggo. Ayan. Good evening, good morning, good afternoon. Anyways, tanghali pa lang guys. Aw, hapon na hapon. So, for dinner lang to siya, for dinner. Wala kasi yung amo ko nasa Japan. So, nandito si ano eh, pamangkin ni sir. Oh lala, wash, wash, wash the munggos. Boiled na yung ating munggos. Ayan. Ito yung ginamit ko guys kasi ito yung gagamitin natin pag pisa-pisa sa kanya. Pisa-pisa. Yung pag-press sa kanya mamaya, pag nag-soft na siya, ayan. Ito lang yung gamitin natin. Tapos naka-ready na rin yung ating, syempre, mayroon tayong vegetable stocks. Tapos, mayroon din tayong coconut milk. Yung onion natin, hihiwain ko pa. So, hihintayin natin siyang maging soft. Hindi pa siya soft, guys. Wait natin. Ayan, malambot na yung munggo natin, guys. So, ngayon, ang gagawin natin sa ating munggo is, ayan. Pal- anuhin lang natin siya, guys, para pag na-press mo na siya, lalabas na yung masarap sa loob ng munggo. Ganun. Yun. Tapos, magisa tayo ng onion after this. Wait lang natin siya, guys. Ayan. Piningi, ano ko lang siya. Onions. Ayan. Fried onion for the for the munggos. Para sa ating munggos, guys. Ayan. Tapos, mix natin yung ating garlic. Tapos, ihalo natin siya doon. Ayun.
Garlic and onions. Yan. So, yung ating munggo guys, ayan, naka-ready na. Tapos, yung ating coconut milk, ready na rin. Ihalo natin siya doon. Ayan. Fried, fried, fried. Fried onions and garlic. Minsan maisip ko yung babae ba pag magsalita guys. Kasi sabi ko sa kanya, ano, chismis to ah. Kapag chismis ako. Sabi ko kasi sa kanya, pag sobrang malakas yung apoy, yung ano, yung oil ba, ah, lalo na yung oil, di ba, nag-ano agad ng apoy kasi nga, ano siya eh, ah, ano to? Electric kasi to. Kaya ang bilis niyang kuma-, kuma-, umaano yung apoy niya. Tapos sabi niya, ano, ay, um, ano daw siya, marunong daw siya. Yun, feeling marunong talaga yun siya eh. Hindi, hindi yun magpapatalo. Gusto niya siya perfect, ganon, ganon. Feeling niya yun. Pero hindi. Walang perfect sa world. Lahat nagkakamali. Feeling kasi, feeling na niya. Pero deep inside sa, is sa ano niya, hindi siya perfect. Pero feeling niya, ipakita niya sa lahat na perfect siya. Promise. Sinasabi niya yun. Ikaw na talaga. Charing. Okay guys, ayan. Hintayin na natin mag-brown ang ating onions and ating garlic. Kahit anong pahina ko dito guys, lumakas talaga yung apoy niya. Number one na nga siya eh. Itong lugar na to, ito nga nilagyan ko ng ano, lutuan. Sobrang init dito ba? Yun. Ayan, malakas na siya oh. Ay, malakas na, brown na siya. Yun oh. Yun. So, lagyan natin ng, uh, wait lang. I-off ko lang muna para sure na hindi kumakain ng apoy. <laughs> Ay, kumakain ng apoy. Kasi pag sobrang init kasi, inaano niya yung apoy eh. Ayun. So, lagyan, ipatayin ko lang muna. Tapos, kukuha tayo ng konting, ano. Kasi dapat ito, ay, wag na. Idiretso na lang natin, guys. Idiretso na lang natin sa munggos. Ayun. So, i-on na natin yung munggo natin. Ayan. Dito tayo ulit. Nag-on ng munggo. Ngayon, ilagay na natin siya. Yun, oh. Oh my gosh. Look at that. Ayan, ang ating munggo. Nahalo na natin atong onion. Tapos, ilagay na natin ang ating coconut milk. Yun.
Coconut milk. Wow, look at this. Wala tayong malunggay guys. Gisadong munggo lang talaga siya without malunggay or anything. Yan lang guys. Walang malunggay. I-check na natin yung ating munggo guys. Wala tayong halo. <laughs> Hindi natin pwedeng haluan. Wala ding meat. So ngayon, ang gagawin ko is titikman lang. Titikman lang muna natin siya. Tapos, ayan, naglagay ako ng chili. Pagtikim ko guys, pag okay na yung lasa, so that's it. Finished product na tayo. Luto na yung atong munggo na ginataan. Pahinaan ko muna guys. Mm, sobrang yummy. So ngayon, dagdagan ko pa ng asin. Asin. Oops, oh my gosh, oh my gosh. Yun. More asin. Matabang eh. <laughs> Kaya nilagyan ng more asin. Ayun, no? At saka guys, mayroon tayong chili dito at saka ginger. Kasi yung ginger kasi nagdala talaga ng lasa yun eh. Masarap na pagkain pag may ginger. Yung gaya ng mga ganito, munggo, ganon, sabaw, opak, ganon. Tikman ko ulit kasi nilagyan ko siya ng salt. Oh lala, look at this. Mm, sobrang sarap guys. So guys, luto ng ating munggo. Thank you for watching. Ginataang munggo for today. That's it. Ginataan lang, sabaw lang siya guys. Ayun. Thank you guys for watching. Luto ng ating munggo.